Nagsampa ng kaso si Eyu Delfin kasama sina Mia Angela Simon at Thomas Franco na mga miyembro ng Kabataan Partylist sa Commission on Election at Commission on Human Rights sa San Fernando, Pampanga noong April 22 matapos silang akusahan na parte ng New People's Army ng mga di-unipormadong militar noong April 10, 2025. Si Eyu ay isang estudyante ng Central Luzon State University, coordinator ng MAKABAYAN-CL at isang human rights advocate. Isa rin sa kanyang sinusulong ay ang SOGIE Equality Rights, Student Rights and Welfare at Anti-Violence Against Women and Children o VAWC. Noong November 24, 2024, unang nakatanggap si Eyu ng pagbabanta sa kanyang seguridad kung saan hinanap siya sa CLSU ng dalawang lalaking nakamotor na nagpapanggap bilang tiyuhin niya. Ayon kay Eyu, una siyang naghain ng kaso laban sa red tagging, harassment at intimidation sa Commission on Human Rights dahil naniniwala siya na ang naranasan niyang iligal na surveillance sa loob ng CLSU at panre-red tag ay paglabag sa kanyang karapatang pantao. Inasahan din nila Eyu na makakatanggap sila ng Certificate of Investigation o COI mula sa COMELEC noong April 22 dahil nangyari ang harassment habang election period at sapat na ito para makabuo ng electoral case. Ngunit sila ay nabigo dahil sabi ni Attorney Elmo T. Duque na Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, walang tiyak o natukoy na mga elemento na maaaring managot sa mga insidente ng red tagging. Dagdag pa ni Simon, maibibigay lamang ang Certificate of Investigation kapag nagsagawa ng investigasyon ang COMELEC katuwang ang National Bureau of Investigation. Sabi pa niya, inaasahan nila na ang proseso na ito ay magiging mahaba. Inanyayahan naman ni Eyu ang mga taong katulad niya na biktima ng red tagging na magsalita upang hindi na muli mangyari ang mga ganitong insidente.
Kailangan mag-speak up na tayo sa mga ganitong kaso. Gawan ng paraan para matigil ito, tuloy-tuloy na labanan at mapanagot yung mga perpetrators na kadalasan, no, ang may, hindi pala kadalasan, tiyak na ang may rekurso, may kakayanan, may pondo mula sa national government ay yung AFP, PNP, NTF, ELCAC. Kaya, at iba pang mga instrumento nito, no, kahit pa administrasyon ng mga ahensya at mga pamantasan, kailangan mapanagot.
Ako si Emmy Rose Balmeo para sa Balitang Unang Sigaw.